Kung na mga nag-a-analyze na ginagawa daw yan ni PRRD, itong mga ganitong bagay-bagay, para daw pumalit si Inday Sara kay BBM pagka na-impeach or bumaba, pinababa si BBM, si Inday Sara daw ang papalit. Oo, at makaibabalik daw sa mga Duterte yung kapangyarihan. Oo, sabi ko, tatanga-tanga rin talaga kayo. Una sa lahat, kung tumakbo si Inday Sara ng presidente, kung gusto niya rin lang palang magpresidente, bakit pa sila dadaan sa ganitong proseso na mananalo si Bongbong tapos magwawala si PRRD para malaglag si Marcos at may palit si Inday? Eh kasimple-simple, tatakbo lang si Inday noong 2022 eh. Sigurado nanalo siyang presidente, tama? So hindi ko maintindihan nasaan yung logic na ginagawa ng mga Duterte yan para makabalik sila sa kapangyarihan. Iuna sa lahat, yung kapangyarihan nila na yan, kanila naman dapat yan kung hindi sila nagbigay sa mga Marcos. Di ba? Kaya sinasabi nga nito ni PRRD, unang-una sa lahat, ako lalo na, ayaw ko na nga maging presidente. Maraming beses nga no, ako presidente, gusto ko nang bumaba dahil sa tigas ng mga ulo ninyo. Hindi na worth it. It's a thankless job. O kumbaga, sabik na sabik daw siya na matapos yung kanyang termino tapos babalik siya. Ayaw na nga niya magpolitiko as much as possible dahil matanda na siya eh. Oh, walang hiya. Ito, pakinggan natin itong sinasabi. Kaya nga ito, sabi ni Express, nililinaw niya, wala siyang planong patalsikin si PBBM. Kasi unang-una sa lahat, yung pagpapatalsik sa presidente, wala naman na idudulot yan sa bayan. Unang-una sa lahat, pinatalsik si Marcos. Ano nangyari sa bayan? Na lumubog. Si Erap, pinatalsik. Yumaman ba Pilipinas? Ganun din naman. Dumami rin yung kurakot. I mean, kung patatalsikin natin si Bongbong, ano na mangyari sa Pilipinas? Ganun pa rin naman. Ang problema naman sa Pilipinas, hindi naman yung mga namumuno, yung mga tao. Ang Pilipinas hindi na magbabago hanggat may mga tanga-tangang Pilipino na boboto dahil anak ni ganito, pinsan ni ganyan, namatayan. Ay nako, migrate ka na lang, Boss Dada, tapos balik ka na lang. Montayin nyo, paalis na ako. O, sige, play natin to.
Hindi raw kailangan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng tulong ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa umano'y warrant of arrest niya mula sa International Criminal Court. Nilinaw din ni Duterte na wala siyang planong patalsikin sa pwesto si PBBM. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Ilang araw
Oh, wait, ang sabi ni John, anong solusyon natin, boss? Eh, ano bang dapat solusyon? Ang solusyon dito, bumoto tayo ng tama sa 2025 at saka 2028. Walang ibang solusyon, mga bossing, yun lang.
Yun lang. Hindi magandang inuugali natin na every decade na lang meron tayong pinapatalsik na presidente. Para sa akin, pangit yun. Sa ibang bansa, anong isipin nila sa Pilipinas? Oh, hi. You're Filipino? Oh, so how's your president? Napatalsik na ba? Di ba ang pangit pagka ganun? Maganda ba yan yung tumapos sila? Ang kaya nga tayo nandirito para bumatikos, para gawin nila ng tama yung trabaho nila eh. At saka para i-expose natin sa mga tao na bumoto sa kanila na mali yung binoto ninyo by 2028, baka naman pa pwede ayusin ninyo. Di ba? Yun yan mga bossing, yun yung lagi nating sinasabi sa inyo. Hindi naman yan masusolusyonan ng problema yung isa pang problema eh. Problema yan, yung mga gusto nyong mangyari na kudeta, people power, problema yan mga bossing, babagsak ang ekonomiya niyan. Sa mga taong walang mga trabaho, okay lang yan. Pero para sa mga tao na may mga karir, na pag nangyari na naman yung mga ganyang rebolusyon, may mga tendencies na malugi na naman yung mga negosyo sa Pilipinas, mawalan pa ng trabaho yung mga dating may mga trabaho, mahirap yan mga boss. Eh kaso boss, ano, mahirap kasi sila labanan. Ayun na nga, mahirap nga sila labanan. Kaya nga, ipagsigawan na lang natin. Ganun yan. Kaya itong pinakamaganda, no to any Marcoses for the next election. O kung sa tingin mo, yung comment mo na yan yung tama, no more Marcoses. Kung sa tingin ninyo, the politics in the Philippines is bright without them, eh di gawin nyo. Oh, ganun yan. Oh. Sige, diretso.
Matapos banatan ng mga Duterte si Pangulong Bongbong Marcos, iginiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na wala siyang planong patalsikin si PBBM. Sinabi niya yan sa isa niyang panayam sa radyo kasama si dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo.
I am not for the ouster of Marcos. Marcos was elected for this specific period.
Yan yung sinasabi natin na si Marcos ay, 'di ba, kaya nga tayo nagpatalsik ng presidente noon for democracy, 'di ba? Kasi feeling natin dinadaya yung eleksyon ng mga nila Marcos noon, kaya napatalsik sila ni Cory, tama. So demokrasya, democracy, democracy is alive. So nagkaroon tayo ng botohan na tama. So may mga nananalo. So si Marcos ay produkto ng demokrasya sa Pilipinas. Oy, binoto yan ng tao, 31 million. No? Di pabayaan nating matapos. Yun yung sinasabi dito ni PRRD na hindi ko naman siya gustong mawala dyan dahil binoto siya ng tao eh. Dapat lang na nandiyan dyan siya. Ngayon, nandito ako para bumatikos sa kanya at sabihin yung mga pagkakamali niya, itama mo. Yun yung pinakamagandang paraan.
Sabi ni John, oh, I think boss, need natin magsama-sama. Sabi niya, need natin magsama-sama to help our country. Ang tanong, John Ramelo, nag-like ka na ba? Ha, ikaw ba'y nag-like na sa ating live stream ngayon? Kasi makikita natin yung nanonood, nasa 3,903 na yung mga nag-view sa ating live. Tapos yung nagla-like, 520 pa lang. Gusto nyo magrevolusyon. Gusto nyo magsama-sama tayo to help the country. Walang hiya, yung channel ni Boss Dada, di nyo nga matulungan, hindi nyo man malike. Ah, always nagla-like. Yan ang gusto ko. Yan ang gusto natin, mag-like. Ganyan dapat. Bago ang revolusyon, mag-like muna. Bago ang people power, mag-like muna. O buti pa si Rocha, nag-like na. Thank you very much, Chimmy Kim. Ginagamit din si PRD para mahiwalay ang Mindanao. Oh, di ba ganun? Bago revolusyon. Bago natin sugurin Malacanang, mag-like muna tayo tsaka mag-share. Oo, pag nag-like kayo tsaka nag-share, tingnan nyo. Hindi na natin kailangan sumugod sa Malacanang. Mapapanood na natin to, na nila to, wala kang kapagod-pagod. Oh, buti pa si D. Tornify. Oh, nag-like na daw siya. Ganyan dapat. Sabi nga ni Delby Rodriguez, bago I open the book, bago sila mag-open ng book, mag-like muna kayo. Ang dami natin dinidemand sa gobyerno, hindi kayo makapag-like. Oh, grabe. Oh, sige, diretso natin sinasabi ni PRD.
Period of the, wag natin tanggalin dyan because that is the free will of the people. Peaceful naman.
Kaugnay naman ng kanyang kaso sa International Criminal Court o ICC, sinabi ni Duterte na hindi niya kailangan ng tulong ni Pangulong Marcos. Wala rin daw kinalaman si PBBM sa ICC.
Let me be very clear on this also. Mr. Marcos has nothing to do with the ICC. As a matter of fact, I am not asking for his help. He was not the one who asked the ICC to come here to investigate. Ako na ang bahala sa sarili ko dito. I will deal with the ICC myself.
Yan nga yung sinasabi natin na it's a slap on the face ng mga Marcoses. Why? And the government as a whole. Why? Kasi tinan ninyo, dahil sa gulo ninyo, si PRD, sabi niya, hindi niyo naman ako kayang ipagtanggol. Ako na magtatanggol sa sarili niyo. Alis dyan, mga alipin. Grabe, no? Grabe. So alam mo, dapat nga, ano eh, after nitong statement na to ni PRD, dapat nga si Marcos nagsalita eh. PRD, I've heard your statement na you're not asking for our help. Don't worry, you're a citizen of this country and I am your president. I will protect you because I am bound by the Constitution to do so.
Ah, di ba? Sana ganun. Oh, even if you don't like my help, PRRD, I will help you because we are all Filipinos. Yan yung pinakamaganda pag ginawa ni BBM yun. Tingnan ko lang, hindi siya sambahin ng mga DDS. Di ba? Oh, kita mo naman. Kaya parang this is another way of PRRD saying dito sa mga taga-kamara, mga abnormal na mga politiko, at mga kumakalaban sa kanya, mga dilawang tae, lahat. This is PRRD's way of saying na pucha, hindi nyo ako kaya. Hindi nyo ako matatakot. Kaya ko sarili ko. Sa ICC nga, hindi ako takot sa inyo pa. Oh, yan na ba yon? Galingan nyo pa. Ganyan si PRRD, mga bossing. Parang yun ang sinasabi niya eh, na hindi ako tatakot sa inyo. Ano kaso? Kaso nyo kung ano pang kaso nyo, war on drugs, kung ano-ano. Sige, go. Oh, ito lang masasabi ko sa inyo, hindi ako papahuli ng buhay. O, di ba? Oh, so ngayon, kung ikaw, plano mong, kung ang ginagawa mo itong mga bagay-bagay na to to pressure PRRD and to, ano, for the hope na mag-fold sila, pucha, sinabi lang dito ni PRRD na hindi nyo kami kayang takutin, matagal na kaming takot. Ayan yun. Kaya medyo, sabi ko sa inyo, madiin, maraming ibig sabihin itong sinabi, binitawan ni PRRD na ito.
Sa issue naman ng arrest warrant, mismong sa bibig na ni Duterte nanggaling na hindi siya magpapahuli ng buhay sa ICC.
They do not have the jurisdiction over the case. Walang pakialam ang ICC sa akin. At hindi nila ako mahuli talaga. Mahuli nila ako, patay.
Nagbanta rin si Digong sa mga susubok na hulihin siya.
Kaya pag pumunta nila ako, arestuhin nila ako dito, magkabarilan talaga yan. At uubusin ko yung mga yan.
Ayun, so baka mamaya gamitin na naman ng baka mamaya yung mga congressman dyan ha. O si ano mamaya, si France Castro, baka naman sabihin mo ikaw na naman to ha. Kung ikaw magsiserve ng warrant of arrest na yan, baka madali ka. O, pero hindi to tungkol sa inyo ha. Ang hindi ibig sabihin ni PRRD dito, makikipagbarilan siya sa pulis at sundalo natin ha. Ang sinasabi niya dito, ICC. Kung ICC, eh mag-ano yan, arestuhin ako, aba, eh, mag-aaway-away tayo. Yun nga yung sinasabi niya, oh. Sabi nga niya eh, kayong mga Aresto sa akin, eh, pauubusin ko lahi ninyo. O, tas after nito, sasabihin niya na yung mga sundalo at mga pulis natin, eh, hindi kayo yung ibig kong sabihin. O, hindi kayo ibig kong sabihin, yung ibang lahi.
At uubusin ko yung mga <clears throat> yan. Kung gusto man sila magtangka talagang pumasok sa Pilipinas, unahin ko na sila muna. Kayong mga sundalo, tumabi muna kayo kasi hindi ninyo ito away.
On. So, alis muna mga sundalo, bukas, pag si Trillanes yung nasa harap, iwanan nyo dyan. Oh, so, sinasabi dito ni PRRD na I'm not quarreling, I don't have a quarrel with the government and the police and the military. Alam niyo naman na mahal na mahal kayo ni PRRD. Kanina nagpapa-car wash ako, mga bossing. Meron ako nakausap na isang police at talagang very passionate siya. Sabi nga niya, eh, mahal na mahal daw niya si PRRD. Kung magkakagulo daw, sasama daw siya kay PRRD. Eh, police to ah. At saka sabi nga niya na ano, na talaga nga naman tinaas nga ni PRRD yung sweldo namin, tapos nabawi naman nila dun sa iuhulog namin dyan sa pension na yan. So talagang dahil doon, medyo talagang demoralized yung mga police. And sa totoo lang, sabi nga nila, litong-lito na rin daw sila. Litong-lito na sila. Oh, even though the government is ano na, praning na yung gobyerno to the sense na si Acorda ini-extend na lang daw nila ng ini-extend dahil wala daw silang mapagkakatiwalaan ng mga bagong hepe na pwede nilang ipalit doon sa PNP. Kasi baka magkamali sila ng hepe na mailagay, let's say, kasi magre-retire na dapat yan eh, si Acorda. So pag nag-retire si Acorda, naglagay sila doon, di nila sure kung kanila. Oh, yun daw ang usap-usapan ngayon dyan. The reason why si Acorda daw ay ine-extend din na ng ine-extend, it's because sa sobrang bulok nila, either walang mag-interest na mga general na maging hepe sa PNP or talagang ano, wala silang mapagkatiwalaan. Siguro lahat ng mga general na mga naiwan na, eh mga alam nilang nakadikit sa mga Duterte. Oh, ganun yun, mga bossing. Kaya ngayon, ang gulo-gulo daw dyan. Ang sinabi pa nung isang nakausap natin is, iniisip ko nga baka walang may gusto eh. Kasi halimbawa ako, general ako, ako'y ilalagay. Paglagay ko dyan, biglang mag-people power. O di babagsak ako kasama ng gobyerno. So parang tagal-tagal kong inalagaan yung career ko mula pa nung nasa academy ako, pagdating ko rito. Masisira lang ako dahil sa mga nakaupo na yan. Oo, ganon. Ganon daw ngayon ang kalakaran dyan at medyo shaky ang foundation ngayon ng mga kapulisan. But sabi naman nila na ano pa rin naman daw, ang chain of command ay talaga namang intact pa din. Kaya lang, marami na daw silang naririnig na dismayado talaga na if something will happen, sabi nga, marami daw babaliktad.
Hindi ko alam, chinacharot ako nung kausap ko kanina ha, kasi pulis yun. Tapos, alam kong pulis siya dahil nagpa-car wash kami, sabay kami. Tapos tinanong ko siya, "Kuya, kilala mo ba ako? Kung di mo pa ako kilala, buksan mo yung cellphone mo. Tapos mag-subscribe ka na." Tapos yun nga, nung nalaman nga niya na ano, nasa politika tayo, nagvo-vlog tayo, politics. So nag-usap kami tungkol doon. Tapos tinanong ko kung ano yung stand nila, position nila. Sabi ko, "Kayo ba mga pulis, happy ba kayo sa nangyayari?" Hindi daw. Hindi daw. Siya, sabi niya, ako personally, hindi. Unang-una sa lahat, yun nga, yung MUP. Ayun, ayaw nila yon. Pangalawa, eh nakikita daw nila na parang hindi na pa-prioritize yung mga tao. Parang minsan nga, yung mga pulis nagagamit na daw para sa mga pansarili nilang mga ano mo yun, agenda. Oh, yun lang. Oh, pero kinuha ko naman yung number niya. Pero hindi ko siya kilala personally kasi nagkasabay lang kami. And then gusto ko lang kasi ganun ang ano, pag may halimbawa sumakay ako ng Grab, tatanong ko yung driver lagi ganyan. "Hello kuya, ano, traffic no? Oh, ano masasabi mo sa gobyerno?" Ganun ako eh lagi. Tapos may magsasalita na yun. "Ay, buti pa nung panahon ni PRRD." Pero pag dilawan, eh ano, ngayon mas okay nga ngayon eh kaysa nung panahon ni Duterte. Nung panahon ni Duterte, pag ganun na yung Grab driver, ano na yun, nananahimik na ako, nag-cellphone na lang ako. Ibig sabihin, tanga yun. O, dire.